Taglay niya yung pinakamalakas na hangin na sa 185 kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso na sa 230 kilometers per hour. Mapapansin po natin, humina po or bahagyang humina yung bagyong Nando bagamat nasa super typhoon category pa rito as we speak. Ito'y kumikilos pakanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. As of 5 a.m. naman po, habang pinapanood niyo po itong live na ito, ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando. Samantala, patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon kaya malaking bahagi pa rin ng Luzon kasama yung Kabisayan ay makararanas ng medyo maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Sa mga kababayan natin sa Mindanao, ang inaasahan natin ay mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Samantala, minomonitor pa rin natin itong low pressure area na maaring pumasok po ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw. At sa kasalukuyan, naka-high chance, ibig sabihin malaki na yung posibilidad na ito ay maging bagyo within 24 hours. So posible po ngayong araw, earliest po today, latest po by tomorrow morning, early morning, may magiging bagyo itong binabantayan nating low pressure area. At kung sakali maging bagyo po ito, tatawagin po itong Ompong. Narito yung latest track ng bagyong si Nando. Sa ngayon nga po, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. By tomorrow, nasa 475 kilometers ito kanluran ng Basco sa Batanes. And then po after 24 hours, ito ay nasa 680 kilometers west ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes. Makikita po natin, inaasahan natin ito kikilos papunta po sa may southern part ng China. So maapektuhan po nito yung katimugang bahagi ng China. At ang ating latest po pagdating sa mga tropical cyclone wind signal, as of now po, signal number 3 sa Ilocos Norte, northwestern portion ng Apayao, gayon din sa northwestern portion ng mainland Cagayan kasama yung western portion ng Babuyan Islands. Kahit po nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando, posible pa rin na may mga lugar na kung saan nakataas yung tropical cyclone wind signal sapagkat malaki din naman po yung bagyo, so posible pa rin na yung mga kaulapan na dala nito ay magdala pa rin ng mga pagbugso ng hangin at palalakas din ng mga pag-ulan.
0946 606 3602. Tama, no?